Hele ng Ina sa Kanyang Panganay. A Song of a Mother to Her Firstborn. Isinalin sa Filipino ni Mary Grace A. Tabora. Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta. Mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning ng mga mata. Wangis ng mata ng bisirong toro ni Lupeo. Mangusap ka, aking musmos na supling. Ang iyong mga kamay ay humahaplos sa akin, napuno ng tibay at tatag, bagaman yari munsik. Magiging kamay ito ng mandirigma, aking anak. Kamay na magpapasaya sa iyong ama. Tignan mo't nananabik na ako'y sapulin. Nagbabalak ng humawak ng panulag na matalim. Aking giliw, ngalan ng mandirigma sa'yo ilalaan, at mamumuno sa kalalakihan, at ika'y hahalikan sa yapak ng kaapu-apuhan. Kahit pa malaon ng naparam sa sanlibutan, ngunit lagi kong maaalala ang pagkapit mo sa akin. Maging ang paghimlay mo sa aking dibdib at ang pagsulyap-sulyap sa akin. Kapag ika'y itinanghal na gererong marangal, ako'y malulunod sa luha ng paggunita. Munting mandirigma, paano ka namin pangangalanan? Masdan ang pagbubuskala sa pagkakakilanlan. Hindi hamak na ngalan sa iyo'y ibibigay. Hindi ka rin ipapangalan sa iyong amang sinawal, sapagkat ika'y panganay. Higit kang pagpapalain ng puon at ang iyong kawan. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan? Ikaw ba'y tatawaging waring dumi ng baka na anak ng kamalasan? Ang pooy di marapat na pagnakawan. Sa iyo'y wala silang masamang pinapagimpan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y binayayaan ng mga matang naglalagablab at ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay. Ay hindi ba palatandaan na ika'y maingat nilang pinanday? Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inalay. At ang katalinuhang nangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak. Paano ka pangangalanan, aking inakay? Ikaw ba'y lahi ng iyong lahi o naiibang nilalang? Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nananahan? Kaninong mapagpalang kamay ang sa aking dibdib dumadantay? Sinong yumuyungyong sa iyo't nagpapasigla ng buhay? Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan?
Ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Hayaan, sa araw na yaong iyong ibubuyangyang. Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon ako'y ganap na asawa, hindi na isang nobya, kundi isang ina. Maging maringal, aking supling na ninanasa. Maging mapagmalaki, kaparis ng aking pagmamalaki. Ika'y magbunyi, kaparis ng aking pagbubunyi. Ika'y irugin, kaparis ng pagliyag na aking nadarama. Anak na ibinunga ng pag-ibig ng matipunong kabiyak. Sa wakas, ako'y kahati ng kanyang puso, ina ng kanyang unang anak. Ang kanyang kaluluwa'y ligtas sa iyong pag-iingat. Aking supling, ako, ako na sadyang sa iyo'y humulma. Sa makatuwid, ako'y minahal. Sa makatuwid, ako'y lumigaya. Sa makatuwid, ako'y kapilas ng buhay. Sa makatuwid, ako'y nagtamasa ng dangal. Iingatan mo ang kanyang libingan kung siya'y nahimlay. Tuwinang gugunitain yaring kanyang palayaw. Aking supling, mananatili siya sa iyong panambitan. Walang wakas sa kanyang daratal mula sa pagsibol ng iyong kabataan. Ikaw ang kanyang kalasag at sibat, pag-asa't kaligtasan sa hukay. Sa iyo siya'y muling mabubuhay tulad ng suwi sa kalupaan. At ako ang ina ng kanyang panganay. Ika'y mahimbing, supling ng leon, nyongezat nyumba. Ika'y mahimbing, ako'y wala nang mahihiling.